Ngayon, ipapakita ko kung paano mag-teleport sa lugar ng kamatayan sa Minecraft Java at Bedrock Edition. Ang unang paraan ay para sa parehong Bedrock at Java. Kapag namatay tayo, maaari tayong gumawa ng kompas na magbabalik sa atin sa lugar ng kamatayan. Ganito ang hitsura nito. Ginagawa ito gamit ang Echo Shards at Compass. Ito ang unang paraan. Ganito ito ginagawa. Ang pangalawang paraan ay para lang sa Minecraft Bedrock. Halimbawa, namatay ako na may kahon sa kamay. Tandaan ang isang item sa iyong inventaryo at gamitin ang TP command. Isulat ang e-name at isang item na nasa kamay mo. May kahon ako. Nag-teleport ako sa item na nasa inventaryo ko nang namatay ako. Gumagana ito sa anumang bagay na may diamante para maiwasan ang aksidenteng teleportation. Iyon lang. Ako si Waylohr, paalam sa lahat.